Mga lalaking nakarelasyon ni Sugar Mercado. Si Christopher J. Go ay naging asawa ni Sugar Mercado at sa limang taong pagsasama, nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Gabriel at Olivia. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang tagumpay sa telebisyon, dumaan si Sugar sa matitinding pagsubok sa personal na buhay. Noong July twenty sixteen, isiniwalat ni Sugar ang pisikal at emosyonal na pang-aabusong naranasan niya mula sa dating asawa. Naging mahirap ang laban niya sa kustodiya ng mga anak, lalo na matapos silang sampahan ng labing limang kaso kabilang ang child abuse. Ngunit noong June twenty eighteen, nagtagumpay si Sugar sa kaso at nakakuha ng Permanent Protection Order laban kay Christopher. Sa kabila ng lahat, nagkasundo sila noong August twenty nineteen at noong January twenty twenty-four, inamin ni Sugar na tuluyan na niyang napatawad ang dating asawa at ang bago nitong asawa. Si Willie Revillame ay nagkaroon naman noon ng pitong taong relasyon kay Sugar. Malaki ang naitulong ni Willie sa kanyang laban bilang isang ina. Noong March twenty twenty, lumabas muli ang chismis tungkol sa kanila, ngunit nilinaw niyang hindi siya apektado at ipinagdarasal na lamang ang kalusugan ni Willie. Pansamantala siyang lumiban sa Wowowin upang bigyan ng pansin ang pag-aaral ng kanyang mga anak, ngunit tiniyak niyang kusa niyang pinili ito.